Kamusta dyan mga ka-D I Yers, no? Sa video na to guys, pag-uusapan natin kung ano-ano ang uh, appliances na kayang paandarin ng two thousand watts na inverter. At syempre guys, uh, ituturo ko sa inyo yung complete setup, no? Mula sa battery, connection, no? Hanggang paggamit ng uh, ng ating two thousand watts inverter. So make sure lang na panoorin nyo ng buo guys. At nasa inyo guys kung para malaman nyo kung sulit ba ang two thousand inverter para sa bahay nyo. So umpisa na natin guys. So guys, ano nga ba ang two thousand watts inverter? So ito guys, makikita nyo dito, no? Yung two thousand watts inverter, ito. Yan, pareho lang yan guys. Bali ito yung sa kabilang side niya. Dito yung uh, two twenty volts, yung A C. So yan guys, ito yung A C, yung two twenty volts, no? Yan yung saksakan, two twenty volts. Tapos guys, sa kabila naman, dito yung D C. Ito to. Ito yung negative D C. Tapos ito yung positive D C. So ito yung positive guys. Ayun, papunta siya doon sa positive ng battery. Tapos ito naman yung negative, yung black. Bali, papunta siya doon sa negative sa battery guys. So, ganyan lang kasimple guys, no? From battery guys, from D C battery, pupunta siya sa, sa D C input ng, ng inverter. Tapos, i-convert niya yon. Ito yung kabilang side niya. Ito, ito yon. Yan. Yung dito niya. So, mako-convert siya sa two twenty volts. So, ganun lang kasimple guys. So, ang two thousand inverter guys, uh, kaya niya mag-load ng two thousand watts na, na appliances na continuous load. Pero syempre, huwag nyo pa rin isagad guys ng two thousand watts para hindi siya madaling uminit. Kahit mga one thousand eight hundred watts lang yung kuhanin nyo. Narito ang mga listahan guys ng appliances na kayang paandarin. Ngayon, ito ang tanong ng karamihan. Ano-ano bang appliances ang kaya ng two thousand watts inverter? So, yan, unang-una guys, uh, ito yung mga uh, light appliances lang na kaya paandarin, no?
Katulad ng ilaw, forty-five watts lang yan. Tapos L E D T V, ganyan lang yan. Tapos sa rice cooker, ito medyo malakas, no? Tapos mini refrigerator, hanggang three hundred watts. Tapos laptop, tapos electric fan, yan. I-add nyo lang yan guys, no? For example, ito, uh, ito nine fifty watts siya. So nasa inyo guys kung ilang watts, no? Sa, sa tot-, sa mga estimate natin ito guys, hindi siya lumagpas ng two thousand watts. So basta wag lalagpas ng two thousand watts guys, guys, uh, safe yung inverter mo. So para hindi rin madaling uminit. Ngayon naman guys, pipili tayo ng battery, no? Uh, maglalagay tayo ng, for example guys, itong twelve volts one hundred amp hour. So ang mako-consume niya guys ay ito yung total watt hour niya, no? twelve volts, i-times na muna natin dun sa one hundred amp hour, one hundred A H. Then ang total niya guys ay one thousand two hundred watts. Watt hour yan guys, no? So kanina guys, uh, yung pag-compute natin kanina ng appliances ay umabot ng one thousand four hundred ninety-five watts. So ano lang siya guys, sa loob ng isang oras or less, dahil one thousand two hundred to yung battery natin, tapos one four nine five watt hour yung, yung kanina, yung sa appliances natin. So sakto lang siya guys, no? one, one hour lang siya, no? More or less. So depende pa rin sa paggamit nyo guys, no? Kung, pero kung gusto nyo tumagal guys, mag-add kayo ng maraming battery. For example, gusto nyo tumagal ng limang oras, so dapat limang ano rin, limang twelve volts one hundred A H yung bibilhin nyo, no? Ipaparallel connection nyo siya. So ito guys, may example tayo dito, no? Ito may yung limang battery, no, na twelve volts one hundred A H. Bali magiging twelve volts five hundred A H siya kapag pinarallel connection natin siya. So paano yun guys? So ang battery guys, meron tong ano, uh, D C. Uh, D C yung battery guys ko, meron siya, meron tong terminal na red tapos black. So ang gagawin guys dyan, ipaparallel lang natin yan, yan guys. Gamit yung uh, dapat yung wire na gagamitin nyo guys ay number four A W G wire, no? Yung makapal talaga para iwas init tsaka voltage drop. Kailangan makapal-kapal guys, no? So yan, for example guys, no, ito, ito red to, for example ito red. I, yung connection niya guys, ah, pag ganyan, Connect nyo dun sa another uh, red terminal ng battery. Tapos sa pangatlo, pang-apat, tapos sa panlima. So parallel siya, no guys. Tapos ganun din naman guys sa ano, sa kabila, yung black. So for example, ito guys yung black, no. Yan, pagko-connect nyo sa dito, tapos dito sa black din, lahat ng black guys. So color coding siya guys pag parallel, no. So for example guys, ito may inverter tayo dito. I-connect lang natin yung sa dulo guys. Ko-connect lang natin tong itim. Ayan. Ah, uh, red muna tayo guys. Itong pinakadulo na red guys, ko-connect lang natin yan dito. So kahit naman saan kayo banda kumuha dyan, no? Kahit dito sa kabilang dulo. Basta guys, ah, isa, yung red, i-connect nyo, ipaparallel nyo yan dito, no, sa red ng inverter. So ganun din guys sa ano, sa black. Yan, ko-connect nyo yung black dito. Connect nyo dun sa likod ng inverter, dun din sa black, no? Yung black. So after nyo guys, ah, uh, buksan nyo na yung inverter, power on nyo, tapos saksak nyo na tong outlet dito. Yung ano natin, yung female, uh, male out, male plug. So yun guys, pwede kayo gumamit ng extension, yan, extension papunta dito sa mga appliances natin. Uh, pwede kayo gumamit ng heavy duty na extension guys, huwag yung mga nabibili sa mga kung ano-ano lang. So ito guys ay two twenty volts, uh, ten ampere. So make sure na yung gagamitin yung plug guys ay two twenty volts ten ampere guys, no. Kasi uh, pag hindi guys, magiinit yan at pwedeng malusaw yung plastic niya. At uh, make sure din na branded guys, no? Yung lalo na yung Omni, magandang brand. So wag yung mga peke na may nakalagay kasi dyan ten ampere two twenty volts, pero hindi siya talaga kaya niyan, hindi talaga niya kaya ng ten ampere. So sa mga extension guys, ang kailangan uh, at least yung mga ano, uh, fourteen uh, or ano, or dose, de dose na wire, no? Kasi two thousand watts lang naman tong inverter natin, no? Tas minimal load lang. So yun guys, yun yung, yun yung magdi-, magdi-distribute na yung mga power niyan sa laptop natin. O di kaya lagay natin dun sa outlet, mag, magkuha tayo ng outlet, no? So doon natin isaksak. So ganun lang kasimple guys. So tip, la, tip, tips lang guys, no? Uh, wag lalampas yung sa rated power natin yung ano, yung mga appliances na pinagsasaksak natin, no? Tapos iwasan na sabay-sabay ang mga uh, mga high power na appliances. So for example, uh, aircon. So one H P na aircon, uh, nasa ano yon, uh, one thousand watts, no? So syempre wag natin pagsabayin yung ibang ano, uh, appliances para hindi siya lumagpas sa two thousand watts, kundi masisira yung, yung ano natin, yung inverter. So tapos always check guys, pag bumili kayo ng inverter guys, make sure na pure sine wave inverter, no? Yan as, yan ang mas safe sa mga electronics kasi dahil ka, kaya pure sine wave guys yung kailangan natin para pwede siya sa mga motor-motor na ano, no, na, na appliances katulad ng electric fan, tapos uh, ref, tapos uh, kahit anong mga demotor, no, uh, aircon yan, mga demotor na appliances, uh, uh, mas safe siya, safe siya doon sa basta pure sine wave yung inverter yung bilhin nyo. So medyo mahal lang siya konti, no, pero sulit naman guys at safe. So maglagay guys ng fuse or circuit breaker sa pagitan ng battery at inverter. Meron tayong separate video dyan guys, uh, kompleto. So uh, ilalagay ko sa baba yung description natin dyan, no, kung paano siya, kung paano yung mga computation niya, no. So wag hayaan maubos ang battery guys. Uh, eto nasa ano to, uh, kailangan yung battery natin maintain natin ng uh, ng twenty ano, uh, twenty percent. Wag natin siya i-drain. Dapat uh, yung dip of discharge natin ay uh, twenty percent lang, no. Uh, syempre monitor natin yan. Para ma-, para monitor natin yan, dapat may voltage alarm, alarm ka kung meron ka, no. Marami naman dyan nabibili sa Shopee. So sa ibang tips guys, sa mga solar panel tsaka mga calculation sa battery, uh, sa solar charge control controller, meron tayo tayong meron tayong separate video dyan, no. Uh, check nyo lang guys sa baba yung link sa description or ilalagay ko sa dulo ng video na to. So yun guys, ngayon nalaman nyo na kung ano-ano yung mga appliances na pwede nating ikabit sa two thousand watts at yung connection nito from battery to uh, appliances. So kung may tanong kayo guys, i-comment nyo lang sa baba, and don't forget to like, subscribe, and hit the bell icon para updated ka sa sunod nating solar um, inverter setup tutorial o iba pang mga D I Y na uh, project natin, no. Maraming salamat guys. Uh, sunod ulit na video.